Hello guys! Pag-uusapan natin ngayon na hindi dapat huhugasan yung mga karne bago lutuin. Bakit nga ba? Kasi para maiwasan nito yung pagkakalat ng mga bakterya na galing sa hayop kapag hinuhugasan natin ang mga karne bago lutuin. Pero syempre guys, lalong-lalo na tayo mga Pinoy, nasanay tayo na huhugasan natin yung mga karne bago lulutuin, 'di ba? Mayroon muna akong ipapakita at i-share sa inyo na isa sa mga kasama ko sa pagbablog, content creator din siya na galing sa US. So ipapakita ko sa inyo yung ginawa niyang videos. So ito siya. So isa siya si Sis Christine na nagbabahagi ng video about sa hindi nga dapat hugasan yung karne bago lutuin. At umabot na siya sa views, umabot na siya ng 3 million views. At dahil dyan, marami ding mga nagko-comment na mga negative feedback. Maraming mga nagbabash sa kanya kasi <clears throat> nga, bakit nga ba hindi huhugasan yung karne? Eh di ba syempre madumi yun. Pero sabi kasi guys, dun sa ibang bansa, lalong-lalo na dun sa bandang US at United Kingdom, hindi nila hinuhugasan yung karne bago ito lulutuin. Alam mo kung bakit? Dahil ito sa bakterya na tinatawag na Salmonella at Campylobacter. So, yung Salmonella at Campylobacter ay nakukuha siya sa mga hayop. Yung mga bakterya na yun ay nakuha siya sa mga hayop. Na kung saan kapag hinuhugasan natin yung karne, bago natin lulutuin, kakalat ito, yung mga bakterya na nakukuha natin doon, kakalat ito sa ating mga lababo, sa ating kitchen, sa lahat ng mga kagamitan sa kusina, tulad ng kutsilyo, yung mga pinggan, yung mga baso, ayan, lahat ng yan. So kapag ka yung bakterya na yun ay makukuha natin doon sa ating mga kagamitan at gagamitin natin sa pagkain, magkakaroon tayo ng infections or mga sakit na galing doon sa bakterya na yon. So yung mga sakit na yon, yun yung tulad ng pagsusuka, pananakit ng tiyan, diarrhea, at iba pa. So yung iba pa nga, namamatay yung mga ibang bata dahil doon sa bakterya na nakukuha doon sa pagkain na hindi natin alam. Kasi maraming mga napopoisons or nalalason doon sa pagkain na nahahaluan ng Salmonella or Campylobacter na nakukuha sa mga hayop, tulad ng mga meat. So, ang tangi nga lang daw na nakapagpapatay ng bakterya na yon ay hindi yung tubig. Kung hindi, yun yung pagluluto natin sa napakainit na temperatures. At yung temperatures na yon ay aabot siya sa 165 degrees Celsius na kung saan talagang lutong-luto yung karne.
Hindi pwede na yung karne ay hindi masyadong luto kasi kapag hindi siya masyadong luto, magkakaroon nga ito ng food poisoning ng mga bata. So, yung mga sintomas na makukuha ng mga bata, mga tao galing sa Salmonella or Campylobacter, ito yung mga picture na ito. So, yun yung pagkakaroon ng mga rashes sa katawan na iniisip lang nating allergies na kung saan hindi pala, ito pala ay nakukuha natin sa mga pagkain na hindi maayos or nakukuha natin sa mga pagkain na meats na paghuhugas natin sa mga karne. So, sabi sa mga survey guys, tinanong namin, syempre napa-research ako, nagre-research ako at nakikita ko ang sagot ng Google ay sabi nga ay hindi nga dapat huhugasan yung karne bago natin lulutuin dahil nga sa pag-iwas ng pagkukontaminated ng mga bakterya na nakukuha sa karne. At nag-research din ako, tinanong ko rin yung mga chef or yung mga talagang nagluluto, mga professionals, at ang sagot din nila ay hindi rin dapat huhugasan yung karne bago lutuin. Pero syempre guys, marami din itong mga nagsasalita na papano na lang kasi syempre dapat, syempre kapag ka bumibili tayo ng mga karne ay talagang madumi. Pero siguro nga, nakadepende yun sa mga binibilhan natin. So, sa ibang bansa kasi guys, pag bumibili sila ng karne, nakasealed na yung karne sa plastic. So, siguro malinis na rin yon. E compare naman dito sa Pilipinas na talagang madumi naman yung mga pinagbibintahan kasi 'di ba nakabuwangwang lang yung mga display at mayroon pang mga langaw yung iba. So siguro, ang advice na lang siguro natin, kapag ka naghuhugas tayo ng karne sa lababo or sa mga gripo natin, kailangan after nito, hugasan natin ng maayos yung nakapaikot nito para hindi magkakalat yung bakterya na nakukuha sa karne. So, yun na yung na-share natin guys.